Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ko ngayong magluto ng beef tocino. <laughs> Kung ano-ano na lang ba ang aking iniimbentong pangalan ng aking mga niluluto? Actually talaga, hindi ko naman alam ang mga pangalan nito. Binibinyagan ko na lang ang mga niluluto ko. <laughs> So, ganun din ba kayo? So, since na ang procedure nito ay pang tocino at beef ang ginamit ko, so the beef tocino. <laughs> So, ayan, naglaga ako dito ng okra na pang partner natin sa ating beef tocino. Tinimpla-timpla na lang natin ang ating beef. Naglagay tayo ng paprika, ng ating mga ingredients, katulad ng ating mga paprika, ground black pepper, salt, and then, ano pa yung mga nilagay ko dito? Mga garlic powder. So, ayan, ganun lang, kadali. And then, syempre, naglagay tayo dito ng barbecue sauce para medyo siya umitim ng konti. Pero konti lang ang inilagay ko dyan. So, ayan, paprika. Para nga hindi tayo maglalagay ng asukal para maging tocino ito. Yung barbecue sauce na lang ang aking inilagay at yon ay kumpleto na, kumpleto ricados na yon. So, wala na akong iba pang mga ilalagay. Medyo manamis-namis na yon. So, ayan. Eto na nga, after ko siyang matimpla, eto na, prinito ko na. Ayan, eto ay prinitong tocino, <laughs> na beef tocino. Hindi ko nilagyan ng tubig kasi sabi ko kasi kapag nilagyan ko pa ng tubig, titigas na naman ang ating karning baka. So, hindi siya katulad ng karning baboy at saka karning manok na madali lang na mapalambot. Ang karning baka kasi ay hindi siya ganun. So, eto na. Eto, naglagay din ako ng rosemary. Ayan, kasi dagdag aroma, dagdag lasa talaga. And then, syempre, pinakita ko din yung iniinom kong tuba-tuba at yung iba ko pang inihahanda katulad ng pipino. Okra at saka pipino ang panghalo natin dito, magsisilbing rice para sa ating ulam. So, ayan na, hinalo-halo ko na, prinito-prito ko na, at napakasarap na ng amoy nito. Sobra talaga. <laughs> So, ayan, malapit nang maluto ang ating tocino, beef tocino. At syempre, nagprito din ako dito ng saging na saba. Kasi, ang pamangkin ko, hindi na rin kumakain ng kanin, pero kumakain siya ng saging na saba. Yun na rin ang nagsisilbi niyang kanin. So, ayan, prito-prito lang, minsan nilalaga. At iniwa-hiwa ko pala siyang ganyan. Hindi rin siya kumakain ng maraming saging na saba. So, 4 na piraso lang niya per meal ang ganito. So, kumbaga, per meal niya isang buong saging lang.
So, ayan. Nagbabago din siya ng diet niya. Bata pa ang aking pamangkin kasi nga gusto niya na rin na mag-start ang pagiging healthy living habang bata pa siya. Although, hindi pasok sa low carbs ang saging, pero yun ang replacement niya sa kanin. So, yan, paunti-unti, binabago na din ng aking mga pamangkin ang kanilang diet. Ang gusto ko nga ang aking anak na si Kuya Mikel kasi ngayong nagbibinata na marami na siyang kumain ng kanin. So, ayan. Thank you for watching. God bless us all and love you all always. Eto na, luto na ang lahat and ready na para kainin. Bye!